Ikinalugod ng mga abandonadong lola sa isang shelter sa San Juan ang isinagawang dental mission doon kaninang umaga. Ito kasi ang unang pagkakataon na nagkaroon sila ng bisita na may hatid pang serbisyong medikal na matagal na nilang hiling. Yan ang ulat ni Sheriza Esparago.
Ang apat na palapag na Santa Teresa Jornet Little Sisters Home of the Abandoned Elderly ang nagsisilbing tahanan ng may higit 80 abandonadong lola. Kabilang na ang 83 anyos na si Lola Nena na ilang taon nang nananatili dito. May munting kahilingan si Lola.
Kailangan namin dito bilang isang mga lola kasi ang mga ngipin po namin ay talaga namang lahat bungi-bungi na, oh, ganyan.
Sometimes they feel pain of the teeth, no? We don't know what to do because it's for extraction, and that's why in this time we have somebody to help them.
Ang kahilingang ito ni Lola Nena at iba pang kasama niya ay malinaw na narinig ng Philippine Nurses Association of America Foundation Chair na si Senan De Castro.
So the purpose of our mission also is for our elderly to age at home, whichever home they called home, be it their own house or in a facility like this.
Halos 4 na dekada nang tumutulong sa mga Home for the Aged Institution ang PNAF Chair na si Senan. At kabilang ang Little Sisters Home of the Abandoned Elderly sa limang bibigyan nila ng serbisyong medikal at dental sa Pilipinas. Sa programang Gandang Lola, a Dental Mission, bukod sa libreng pagbunot ng ngipin, paglilinis at pagpapasta, tinuruan din sila sa tamang pag-aalaga ng ngipin. At dahil dyan, isang matamis na ngiti naman ang ibinalik ng mga lola sa mga nag-organisa ng programa.
Kasi matagal kami walang ganito. Oh. So salamat naman at dumating sila.
Sana huwag kayong mawala at magsawa sa pag-serve dito sa amin sa Little Sister po.
Sheriza Esparago para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.